On Air.
Eto, kambyo muna tayo ng paksa. Nako, ang uh, Comelec ha. Mula sa Cabanatuan City ha. Eto, tanggap muna tayo ng pag-uulat ha. Naglalak na bigat po ng traffic sa Cabanatuan City. Ano to, daming sirang kalsada na, di na bago yan. Yung buo, sisirain. At yung sira, iiwan, di ba? Kapag may project, di ba, alam niyo na meron pong paghahatian ha. Alamin natin kay Kuyang Romel Roque.
D Z M E Target Patrol Report. Report.
Kuya Romel.
Ayun, Kakarex, sa todo-todo ang lak ng uh, bigat ng daloy ng trapiko ngayon sa city proper mismo ng Cabanatuan City. Ito ay sa kadahilanan nagsabay-sabay ang pagsira ng kalsada ng uh, uh, Burgos Avenue at Del Pilar Street. Ganun din sa may Maharlika Highway, sa may uh, Aurora Road, uh, Cabanatuan, ay hindi na maadaanan halos, hindi umuusad ang daloy ng trapiko dahil pumapasok pa rin sa city proper itong mga dump truck ng uh, city government o truck ng city government na dahilan na ipiniiyak ngayon ng mamamayan at uh, ipinananawagan sa iyong palatuntunan na bigyan ng pansin ito sa sabay-sabay na proyektong mahigit ng isang buwan ay puro libo-libong mamamayan ang napiperwisyo sa traffic na ito. Kaya ang uh, haba ng daloy ng trapiko ay uh, bagamat uh, nagkaroon na ng go signal itong uh, uh, traffic light ng uh, Mabini uh, Street, Mabini Extension Highway, ay dahil sa bigat pa rin ng trapiko ay nakaabutan ng sasakyan traffic ng kalsada. At uh, inaabot ito ng tatlong oras, apat na oras, kaya ang mga uh, dapat ng Cabanatuan, huwag nang dumaan ng Cabanatuan. Yan ang ating uh, traffic situation report mula sa Cabanatuan City. Para sa himpilang may paninindigan, ako si Ron Roque, nagtutulat sa Target on Air ng D Z M E thirty, ang Radyo uno.
D Z M E Target Patrol Report. Report.
Eh, talaga matindi ang uh, traffic doon, ha? Hindi kaya nakapost doon eh, parking space? <laughs> Hindi na umaandar eh. Ah, dyan sa Cabanatuan City, ha? Abay, uh, yan daw pong uh, business on uh, tindahan doon sa, tama ba, M twenty, ha? M twenty. Animal Feeds and Trading at yung uh, et cetera Consumer Goods Trading uh, dyan sa Sitio Buhanginan, Solid Cement, ha? Abay, uh, nakikinig sila, ha? Nako, salamat, ha? Eh, para na po promote natin yung inyong business, ha? Eh, dito, eh, libre po natin gagawin yan, ha?